Taba ang lupa. Ayan mga kadilag, dahil luto na po ang ating arroz caldo, ay ito po ay aahunin ko na. Ito po yung ating arroz. Akin pong nilagyan ng mga toppings. Hello po mga kadilag. Good morning po. So for today's vlog mga kadilag, ay papunta po kami ni Mama sa taniman dahil magpupunla ng okra. At mamaya mga kadilag ay ako'y magluluto ng arroz. Bali yung manok ay akin munang pinapalambot. At galing sa freezer, binabad ko muna siya sa tubig. So dito muna tayo kay mother na taniman. Yung okra. Okra, okra na itatanim. Ito po'y nagamasan na ni mama. Parang may tumubo pong mga maliliit. Ayan, maigi po at uminit na. Dito po halos isang linggo na paulan-ulan. So si mama po ay tutulungan ko na din na magpunla ng okra. Tigda dalawang buto lang po ang nilalagay ni mama na okra. Okay, magpupunla na din. Dito ako mama sa may dulo. Dito muna ako magsisimula. So dalawa daw pong buto. Mama, lalaliman ko. Tamtaman lang eh. Ganito layo, tama lang han eh, ang pagitan.
Hindi mo na yan.
<laughs> Dito pa naman po mga kadilagay, sobrang taba ng lupa. Ito eh, pag
Buhay ko. Buhay.
sign na mataba ang lupa ay kapag kami nakikita kang mga bulati.
Buhay ang aking mga tawag dito, ah, siling lara.
Wow!
Baliw. Sa parte ito ha, huwag ka dito mga may mga lara.
Buhay, ang aking halaman.
Eh, ilang araw na umulan ay. Hindi pa mabuhay eh. Ewan ko na lang. Ba, ang lupa. Got na.
Hmm, madami pala ito.
Madami nga. Ay, halos ang ginagawa kong pagitan ay mga dalawa hanggang tatlong dangkal. So, yung kay mama pong net ay aayusin pa po niya. At natumba. Pero sa susunod na. Nakipainit na ngayon. So, yan. Ako po ay tapos nang magpunla dito sa area na to. Ah. Si mama ay tapos na din. Ah! Diyan pa paunla sa gitna. Pagitan. Madami pa pong tirang punla ng okra o yung buto. Magtanim ay di biro. Aba! Naka mama, magaganda na dito ang kamote ni tatay. Wow, malalaki na. Kaya pala pinagpaubayan na sa'yo yung kamote dun sa harapan ay. Ito yung malalaki na oh. Ah. Kata, akala ko'y ahas yun. Ah. Ang tawag dun ah. Yun oh, parang ahas. Butiki. Pasay. Oh, no. Ah, ba yun? Nagkuha na. Hop. Kami po ay pabalik na ni Mama. Siguro Mama yung aking pinapakuan doon. Dinidepros na manok ay malambot na. Magluluto na din ng arroz.
Ang ganda na kay tatay na ko, no.
Nakamutihan. Ay doon kayo kinabog ni tatay. Dito kala titay, dito pala ang ding area na ito ang nalilinisan. Si tito ang naglilinis. Hop, sinisilip din po ni mama yung tanim ni tita na papaya.
Hindi katulad ng papaya ko doon sa harapan.
Ito bagay si Marites.
Marites yan. Binili Hindi pala siya.
Wow.
Hindi katulad ng aking lalaking-lalaki, di ba ba?
Ay, hindi. Lalaki pa naman ito. Ba, madami nga, honey. Yan po, madami sa loob, mga kadilag. Tinakloban ni tita at ni tito at dahil baka gulayin, mga kadilag. Ito pa naman sa amin, mahilig sa mga gulay. Ay, pagtag-ulan, ay gata ng gata. Asa kaya si Boy Gata?
Nananagbo.
Ayan, hugas-hugas ng paa at maputik. Ayan, at nandito na po ako sa kusina mga kadilag. Ako po ay magluluto na ng arroz caldo. Ayan po, at nakaredy na yung mga ingredients na gagamitin ko po sa pagluluto ng arroz mga kadilag. So ito na po yung recados, luya, sibuyas, bawang, at saka po ito po yung lahok na manok. Ito na din po yung malagkit, tapos po ito yung garlic, tsaka ito yung spring onion. Bale ako po ay mag-uumpisa ng magluto. So binuksan ko na po yung apoy. At dito ko na po sa kaserola lulutuin para po diretso. At ang una ko pong gagawin ay ipiprito ko po muna yung manok ko. Lulutuin ko po muna itong manok. Ayan, naprito ko na po mga kadilag itong manok. Bali, isi-set aside ko po muna. Ayan mga kadilag, at sa parehong pinagprituhan ay dito na din po ako maggigisa. So unahin na natin mga kadilag ilagay yung luya. Binawasan ko din po yan ng mantika dahil natugnas dun sa taba ng manok. Ayan po, at lalagay ko na din mga kadilag yung sibuyas. Pati po bawang. Hmm, bango. At ngayon po ilalagay ko na mga kadilag yung isang cup ng malagkit. So bali hindi nga pala purong malagkit ang gagawin ko dito. Hahaluan ko din po ng bigas. Isang cup din mga kadilag. So yan.
Halu-haluin sa said ng galing sayang ang butil ng malagkit at bigas. Lalagyan ko na po mga kadilag ng patis. Katapos na yan mga kadilag ay lalagyan ko din po ng Knorr chicken. So, yan. Ayan po at lalagyan ko ng mga kadilag ng tubig. So, lalagay ko na din po yung manok mga kadilag. Ayan. Tatakpan ko po muna mga kadilag. Ayan po at nagsisimula na pong kumulo mga kadilag pero hindi pa po luto yung malagkit. Hmm. Hinahalo-halo ko din mga kadilag. Ayun, malapit nang maluto yung malagkit at bigas. Ngayon naman po ay maglalaga na ako mga kadilag ng itlog para po mamaya sa pang-toppings. So, limang itlog ang aking ilalaga. Ayun, malapit-lapit na po itong maluto. Itong lugaw o arroz. Tama-tama at hindi pa rin kami mga kadilag nag-aagahan. Ayan mga kadilag at update. Mukhang ito po ay luto na.
Ayan mga kadilag, dahil luto na po ang ating arroz caldo, ay ito po ay aahunin ko na. Papatayin ko na po yung apoy. Ayan, bali napatay ko na po yung apoy. At hindi ko na po ito nilagyan ng paminta mga kadilag at dinagdagan ng patis. So yung kakain na lang yung mag-a-adjust nung ano po, lasa na gusto po nila. Ito naman pong itlog ay nilalaga ko pa din dahil maganda ay hard, hard boil. At meron na po akong lagay dito sa mangkok. Ito po yung ating arroz. Akin pong nilagyan ng mga toppings. At ito pong ginawa kong isa ay para kay mama. Mama, oh. Bye po. Where are you? Ayan. Dagdagan mo na lang po ng patis at saka paminta. Kakain na si mother. At ang dalawang bagets ay naririto. At may dalang mangkok. So ano po order nyo? Arroz. Gagawan ko po kayo ng arroz. <laughs> Ayan po, at ito naman yung kay Pulding. O Pulding, dali mo na sa inyo. Si Talamboy dito na daw siya kakain. Bye! <laughs> Si Chloe po ay naririto. Bali si Pulding, si Chloe at saka si Talambo. Ay, wala pong pasok. Oh. Kaya sila kakain na dito. Si Pulding na may dinala na yung lugaw sa kanila, yung arroz.
Isang pinggan dito. At lang kita lang.
So, meron naman dito ang customized order. Ito po ay kay Lloyd Jean. <laughs> Ito naman ay kay Chloe. Nini, oh, halika.
Dagdagan mo pa nga ito.
Oh, dadagdagan natin ng garlic. Nini, ikaw na mag-toppings. Uh, At si Bossing Talamboy naiinip na. Kumakain na po sila. Si Talambo. Hmm, haluin mo na, bo. Eh, pinigaan ko na yung iyo. Mama din. Oh, pinagpapawisan si Mama. Kamusta, Mama, ang arroz?
Delicious.
Dili. <laughs>
Libo.
Nini, ano, kamusta ang arroz?
Masarap.
Masarap. Pagka may nakukulangan kayo sa patis, ay pwede pa ninyong dagdag at may patis din dito, ha? Ito naman po yun sa akin at ako'y kakain na din. Mm. Ice cream yummy. Ice cream yummy. Ah, ah. Nagtayo na pati, mama. Ah.
Ah, hindi na magkain ng asit maliit ah. Kukain mo daw.
Hindi na nga magkaiging, kaya mo nag-focus sa goal.
Si Amare may pasok, mga kadilag. Kaya si Chloe solo flight.
Sabihin may pasok mamaya.
Si Tim.
Si
Nga si Po. Oh. Gusto mama ng patis. Ang magtita ay pinagpapawisan.
Mainit ba na eh? Masarap pala.
Sarap. Wow. Kain po mga kadilag. Tamang-tama at umulan na naman nini, honey. Ang panahon po ngayon ay kuwan, hindi mo ma-istihan. <laughs> Pero dito talaga sa amin maulan. Wow.
Mm. Natataktak siya.
<laughs> Oo, sa gulang magtita.
Nakataha. Ay, hindi ko maubos. May rin na. <laughs>
Baka mahirin ka ng lugaw.
Magbabiral ka ngayon. Yan, katakawan. Ako naman nagbibideo.
Si Talambo Puno minsan ay kuwan. Binidyoan na yan sa Indo. <laughs> Natumba na. Sabi na yun, oh yan. Ang batang layas. Charot.
Sa tinanong ko po, hindi mo nakita. Sabi, sabi
Ano, solve ka na? Hindi na, may din natin po si Paul din. Kumain na daw po. Gusto mo pa? <laughs> Ay, namimilig na siya eh.
Mamaya, mamaya mo. Kaya parada yan. Ito, umulan na, tatay.
Nagsisinungaling.
Much, much, much later.
Ayan, ubos po ang arroz. Busog naman mga kadilag.